Alamin ang five K tips sa masaganang ani. Kamusta mga bayani magsasaka? Narito ulit ako para magbigay ng tips tungo sa matagumpay na pagtatanim. Pangalawang K, kaalaman sa uri at klase ng insekto, sakit at damo.
Isa din na dapat malaman ang mga uri o klase ng mga insekto, sakit at damo na umatake sa iba't ibang stage o edad ng ating tanim. Suriin maigi kung ano ang iba't ibang peste ang umatake sa tanim at alamin kung anong nararapat na gamitin. Ito ay upang masigurado na angkop ang pestisidyo o chemical na ating gagamitin sa bawat peste. Maiiwasan din ang paulit-ulit na gamit ng mga pestisidyo at para hindi magkaroon ng resistance. Dapat ay matutunan natin na mag-alternate ng mga pestisidyo o chemical na magkakaiba ang aktibong sangkap o A I sa pagpatay ng mga pesteng sakit at insekto na naayon sa pesteng pupuksain.
Tatak B A S F, tatak quality, tatak alaga. Abangan ang susunod na Bayaning Magsasaka Tips.
B A S F. We create chemistry.